Anilao proper, Mabini, Batangas. Ayan, oh. Ayan, alam niyo na mga Pilipi, at tayo ay lalabas. Yung port na yan, alam niyo na. Ayan, ito yung pinanggalingan ko kanina, yung kanan na yan. Pero didiretso tayo. Didiretso tayo. Yan, ito na yan mga kapilipi. Yan. Didiretso tayo. Maraming mga ano dito, mga beach din, mga may hotel din dito mga kapilipi. Judah Hotel. <laughs> Yan, nasa left side natin mga kapilipi. Judah Hotel. Ayan, yung bibilis na mga sasakyan dito. Yan ay hindi natin alam kung saan mga papunta mga yan. Hindi kayo maliligaw dito mga kapilipi kung kayo lalabas. Ayan, lalabas kayo. Meron dyan na circle na maliit. Ang paglabas dyan, yan ang circle na maliit, yung ano, pakaliwa is papuntang ano yan, bayan ng San Pascual na yan, Abawan. Sorry. Puntang Bauan, palabas na ng Manila yan mga kapilipi. Tayo ay nandito pa sa loob ng Mabini. Mabini, Batangas. So hindi kayo maliligaw dito, isama nyo lang si magtanong mga kapilipi kung kayo naliligaw. Kung hindi kayo gumagamit ng Maps OS, yan, isama nyo lang si magtanong mga kapilipi. Hindi kayo maliligaw. Yan. Yan, papasok tayo ng bayan ng ano, Mabini. Yan mga kapilipi. Turo ko sa inyo yung circle na maliit. Dinadaanan din po natin yan bago tayo pumunta rito sa Mabini.
Oh, yan mga kapilipi, yung circle lang. Triangle yan eh, parang tricycle, parang circle, pero triangle po yan. Yan mga kapilipi, yan. Yan o, yan. Ayan o. Ayan o. Kakaliwa tayo dyan. Papunta nga, ano yan, Maynila, papunta nga Bauan. Dito tayo, kakanan tayo, eh, papunta ng bayan ng Bauan, mga kapilipi. Yan. Ayan, hospital, yan, ng Mabini. Papasok tayo ng ano, ng bayan ng Mabini, mga kapilipi. Yan. Yan, papasok tayo ng Mabini. O, meron na silang may McDo dito, mga kapilipi. Ayan, may McDo, McDo. Ayan, ito naman yung ano, kung dadaan kayo dito, iikot, doon para sa pinanggalingan ko kanina. Isa lang to, umiikot lang sa isla, kung sakasakali. Ano, kung meron kayo pupuntahan. Ayan, naghahanap tayo ng ano dito. Mercury. Baka meron ang bagong open ng McDo, mga kapilipi. Wow. Yan, dito na yung palengke nila. Wow. Marami nagtitinda. Hanap tayo ng drugstore, mga kapilipi. Ayan, nabuti na lang nautusan tayo kaya naligaw tayo dito. Ayan. Ayan, naliligaw tayo dito mga kapilipi, ha. Kasaawa ng ano, naligaw din tayo, nakakuha tayo ng content natin. Tayo ay nautusan, mga kapilipi. Hanap tayo ng meron kung meron silang drug store dito. Ayun, meron Generika, kaya lang walang maparkingan. Hanap pa rin tayo sa dulo. Pag wala, lalabas tayo ng ano, Bauan, Batangas, mga kapilipi. Mayroon Mercury doon. Ayan, parang wala nga yata dito Mercury. So, tayo ay lalabas. Ayan, ito na yung ano, Plaza ng Mabini, mga kapilipi. Ito yung Plaza ng Mabini. Po yun, lalabas tayo, walang ano, walang Mercury dito. <laughs> Yan, hanap tayo ng ano, hanap tayo ng mabakingan natin, mga kapilipi. Babaking tayo. Ayan, lalabas tayo mga kapilipi. Ito yung Plaza ng Mabini, mga kapilipi, yan oh. Ayan, oh, ayan po yung Plaza ng Mabini. Yan. Yan oh. Plaza po ng Mabini yan mga kapilipi. Ayan, ayan, nandito tayo sa bayan nila. Ayan, lalabas tayo, wala tayong nakita ng drugstore, mga kapilipi.
Lalabas tayo dito. Pumunta tayo ng Bauan. Yan, wala akong nakita ng drugstore. Meron naman, isa lang. Doon na lang tayo sa Bauan, mga kapilipi. Marami doon, may mercury doon eh. Sigurado tayo sa ating hinahanap na gamot. Yan, bini tayo by the BD medicine. Kaya napadpad tayo dito sa kanilang bayan, mga kapilipi. Yan, kaya nag-ano rin tayo ng ating eco-content. At paano para alam nyo pumunta rin sa Mabini, Batangas, sa may bayan nila, sa kanilang plaza. Yan, may McDo na rito mga kapilipi, oh. Yan, oh. Bagong open ang McDo. Yan, wala yan. Saan na, saan na, saan na yun, ah. So, lalabas na lang tayo, mga kapilipi. Punta tayo ng bayan ng Bauan. Sa Bauan naman tayo. Yan, ah. Kaya makakompleto yung ating content mga kapilipi. Ayan. Ito yung sinasabi ko nga circle, yung pinaka-triangle nila. Ayan, yan kanina dinaanan natin, yan. So tayo naman ay kakanan tayo, papunta tayo ng Bauan mga kapilipi. And mamaya naman, ito naman papasukan natin nasa kaliwa. Yan, may Jollibee na yan mga kapilipi. Bago lang bukas yan. Yung Jollibee na yan. Dadaanan din natin mamaya ng pabalik. Kaya hindi na kayo maliligaw dyan. May Jollibee na rito bago pumasok ng bayan ng Mabini. Mga kapilipi, meron ng bagong Jollibee dyan. Nasa kanan. Kung galing kayo ng Maynila o galing kayo ng Bauan, papasok kayo ng Mabini, meron ng Jollibee sa kanan. Yan. May tapos makikita nyo, mga limandi pa lang, makikita nyo yung pinaka-triangle. Yan. Kung papunta kayo ng mga dive resort, yan, kakanan lang kayo siyempre. Yan. Isama nyo lang si Magtanong, mga kapilipi. Hindi kayo maliligaw. <laughs> Ayan, lalabas tayo. Lalabas tayo ng Mabini, mga kapilipi. Yan, ito yung ating ano nito. Kita nyo na yung ating, malapad pa yung kalsada nila dito. Yan, nung araw, dumadaan kami dito. Nako, napakasikip dito. Abutin kayo ng siyam-siyam, mga kapilipi. Yan, oh. Ito po yung kalsada nila. Malapad na po yan, mga kapilipi. Kaya ingat-ingat lang. Ingat-ingat lang sa pagdadrive, mga kapilipi. Ano? Yan, kita nyo na yung kalsada. Ang lapad ng kanilang kalsada dito. Tollway. Ayan.
Bale, apat na niyan. Sa kabilaan yan, dalawang linya yan. Sa kabila, dalawang linya. Kaya ang lapad po ng kanilang kalsada dito. Mapapansin nyo, mga kapilipi. Yan. Pag medyo may traffic siguro, mayroong piyesta o may nasiraan. Hindi naman, ano lang, slow down lang kasi siguro may mga piyesta-piyesta rito eh, mga kapilipi. Sana may madaanan tayong malapit na drugstore dito. Ang drugstore dito, nandun mismo sa may Bauan, mga kapilipi. Kaya lalabas tayo, punta tayo ng Bauan, Batangas. Mga kapilipi. Marami na rin dito, ano, Alfamart, mga kapilipi. Kahit saan sulok ng Mabini, Batangas, maraming Alfamart dito, mga mini grocery, mga kapilipi. Yan. Yan, yung mga first time na pumunta rito, mapanood nyo yung aking content, mga kapilipi, yung kalsadang dinadaanan ko. Ayan, wag lang kayong matakot. Isama nyo lang si magtanong pag hindi nyo kaya magtanong. <laughs> Ito nga dadaanan natin, mga kapilipi, ito yung ano, langis nila dito. Ayan o, nakikita niyo may ano, mga tangke dyan na malalaki. Eh, ito kasi nga ano eh, yung ano ng langis ng Mabini, Batangas. Yan, yung mga oil depot na yan, mga pilipi. Nasa kanan natin, oil depot po yan. Malalaking tangke, malalaking drum, mga kapilipi. Ito nga dinadaanan natin ito, nandito yung oil depot, mga kapilipi, yung staka ng mga langis ng Mabini, Batangas. Yan, langis. Or kahit na anong langis, gasolina, mga kapilipi. Yan. Medyo madilim na. Ang oras natin eh mag 7 o'clock. Kaya mag 7 o'clock na, mga kapilipi, medyo madilim na talaga to. Kaya inabutan na tayo ng dilim. Kaya nakikita nyo na mga ilaw dito sa ating kalsada. Yan, madilim-dilim na talaga yan, mga kapilipi. Yan, oh. Mahaba-haba natin content, mga kapilipi. At yung mga oil depot, yan nasa kaliwa natin. Yan, mga laking langis yan, ang tubo na yan. Oh. Ano ba na yan? Ala, daanan pa ng langis yan, mga kapilipi. Yan, left and right ang oil depot rito, mga kapilipi. Ito yung ano ng langis ng Mabini, Batangas. Ayan. Ayan, mga kapilipi. Magandang gabi sa inyong lahat. Yan. Yan.
Ito yung oil depot ng Mabini, Batangas, yung dinadaanan natin ngayon. Marami ito hanggang doon sa medyo dulo-dulo. Yan. Yan, oh. Kita nyo yan mga kapilipi, yung tangki na yan na malalaki. Langis po yan. Oil depot nga ito eh. Ayan, ng Mabini, Batangas. Ayan, nakikita niya na sa left side ko malaking drum na yan. Malaking oil depot po yan mga kapilipi. Yan. Ayan. Ayan, ayan. May dadaan naman tayo hanggang dito yung ano, oil depot nila. Sunod wala na. Ito hanggang dito na lang ang kanilang oil depot yan. Left and right po yan. Malalaking drum po yan. Langis po yan mga kapilipi. Ayan. Ayan, nandito yung langis ng